na yung ano dito ni Diwata, guys. Ano nangyari? Hala, nawala yung paresan ni Diwata.
Naku po, anong nangyari ngayon? Diyan sa paresan ni Diwata. Ba't nawala? Bakante na. Nawala na. Mga bashers, tuwang-tuwa na dito. Aba, laking ngiti na, abot tayo nga. Panoorin natin ulit.
Nagsara na. Nawala na. Asa na yung paresan ni Diwata? Hala, nawala na oh. Hindi, joke lang guys. Andito siya. Gawa kasi na magsisimento rito mamayang gabi. No? Itong area na to. Para wala na magreklamo na maputik, napuputikan.
Yun naman pala. Pinaganda. Kaya portion by portion po ang paggawa, gagawing semento, may bubong na, at yung paresan ay inusog lang ng kaunti sa may giliran, giliran sa gilid, and then portion by portion inaayos na. Pinaganda na.
Sana all.
Oo, para naman, naku, dami na namang, dami na namang majinggit-jinggit na ito. Pinaganda na yung paresan sa Pasay. At isa pa, may good news pa, pero bad news sa mga bashers, lalo na kay Kulaong. Eh, sino bang Kulaong yun? Ay, eto. Eh, si Diwata ay nakatanggap ng award.
Sana all.
Tingnan nyo naman yan. Oh, may ganyan ba kayo? Doon sa nagsasabing sikat daw sila. Lalo si F L M. No, siya daw yung sikat. Malulubog na daw si Diwata. Oo, nilalait si Diwata. Hanggang ngayon, nilalait pa rin ang nilalait. Lubog daw ang panga. Kamukha ko daw. Oh, may ganyan ka. May ganyan ka ba? Ah, oh. Inggit na naman kayo. Mag-iiyakan na naman sa social media tong mga to. Ayan ha, nakatanggap ng award. Tapos, itong paresan, pinaganda na. Siyempre, may budget na. Oh. Oh, ya, saan na yung sinasabi nyong ano, ah, malalaos si Diwata? Saan na yung sinasabi nyong walang tao, walang pumipila? Pinaganda na nga, oh. Ay, punta na kasi kayo dyan. Huwag na kayo mag-inggit. Nakaka, ay, malala, pag, pag lumala yung sakit nyo sa inggit, huwag nyo gayahin si F L M. No, nagpapansin lang yan kay Diwata dahil laos na yan. Hanggang dito na lang. Thank you. Bye-bye.